Opisyal nang sinimulan ang Inter-Service Olympics sa pagitan ng A F P, P N P, P C G, B J M P sa Camp Aguinaldo, Quezon City. Nagtipon-tipon ang mga kalahok mula sa iba't ibang ahensya at mga panauhin sa pangunguna ni A F P Chief of Staff General Romeo S. Brawner Junior upang saksihan ang pagsisimula ng kaabang-abang na palaro.
This event is one way for us to develop our camaraderie. Being members of the uniformed personnel of the uh, Philippines, we are a proud organization.
Magtatagisan ng talento at lakas ang mga nasabing atleta sa dalawampu't tatlong larangan tulad ng basketball, badminton, volleyball, athletics at iba pa. Layunin ng palarong ito na itaguyod ang sports at makahanap ng mga potensyal na manlalarong may natatanging talento lalo na sa pandaigdigang kompetisyon.